Hello po mga Thunder, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder, no? Mga kantingero dyan, mga kautol, ka-rimbakal, ka-sister, mga kaibigan ko dyan sa Facebook at YouTube. Mapagpalang umaga po sa inyo. At may isishare naman po ako sa inyo na mutya. Mutya na lilimusan ng ating solidong follower at subscriber, no? Nag-message siya sa akin para daw siya may protection at pampaswerte. Kaya ipapakita ko sa inyo itong mutya para sakasakaling makakita kayo ng mutya ay alam nyo na kung anong mutya yan at kung anong bisa, no? Paliwanag ko sa inyo para may alam kayo. Pero bago tayo magsimula mga Thunder, ay paalala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan sa ating munting channel, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong na naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan at lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari na pong skip yung channel. Atin lang pong respeto ang paniniwala ng mga antingero at mga taong naniniwala ng mga agimat at anting-anting hanggang ngayon. Respeto na lang po natin ang paniniwala nila para respeto din po na respeto din po tayo, no? At atin din pong respeto ang ating Panginoon, mahal nating Panginoon, dakilang Diyos na sa langit, pagkapanginoon sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary at Espiritu Santo. Yan. Balik tayo sa paliwanag ng mutya na lilimusan ng ating solidong followers at subscriber sa Facebook o sa YouTube, sa Facebook. Papakita ko po sa inyo para may alam kayo. Ayan po mga Thunder. Ito po, ito po ay sapatos ng duwende, no? Sapatos po ng duwende at tulya, no? Tulya na mutya ng tulya. Yan po ay Gabay sa paglalakbay. Kung um, halimbawa kung adventurist ka o mahilig ka mag mag-travel-travel, yan po ay gabay sa buhay na ilalayo ka sa disgrasya at panganib, no? At meron din siyang pampaswerte. Kung gagamitin mo siya sa pampaswerte, ay meron din po siyang pampaswerte. Swerte po sa hanapbuhay at negosyo, no? Ganon din po to, no? Ito po ay pampaswerte po sa anumang hanap buhay mo. At meron din siyang pang kabalat kunat sa balat na hindi ka masugatan kasi yung yung muscle na naging bato, yun po ay yung mga protective shell na magpoprotekta sa katawan mo, no? Yan po, mga Thunder. Yan. Tsaka itong lampasan na bato, mga Thunder, no? Lampasan po yan, paikot po yan. Yan. Tingnan nyo maigi, mga Thunder. Yan. Itim po siya na bato na may guhit siya. Yan. Naguguhit siya para siyang nahahati, no? Yan po ang tinatawag na mutya ng lampasan na bato. Yan po ang kapangyarihan po niyan ay yung, yung lahat ng panganib ay lalampasan ka, matanda, no? Panganib at disgrasya, lalampasan ka po. At sa mga kalaban mo, kung sino man yung mga kalaban mo ay lalampasan ka. Sapagkat yan po ay mutya ng lampasan. Lampasan ka ng mga panganib, no? Maganda rin po ang gamit niyan, Thunder. Kung para malaman nyo, maganda po yung gamit niyan kasi lahat ng panganib ay malampasan mo. At pati yung pinagdadaanan mo na problema na parating sa'yo ay kaya mong lampasan, Thunder.
Yung ilang uh, speaker sa Block one, Lot eighty-five.
Kasi yan po ay mutya ng lampasan na bato.
Bernabe.
Kahit anong problema ay kaya mong lampasan kapag may mutya ka ng lampasan na bato, no?
Tinawag niya yata, nakuha
At saka ito, Thunder,
Di ba?
ito ay uling, mutya ng uling na bato, no?
Mutya siya ng uling, kahoy na uling na naging bato. Makakuha ka naman nito mga Thunder sa ulingan. Kung saan yung mga pinag-ulingan ng mga kaibigan mo, kaya yung mga dating pinag-ulingan ng mga ninuno mo, kaya mga kakilala mo. Antingan nyo mga Thunder kasi meron, meron kasi doon na may, lalo na kung alam mo yung orasyon sa paghunting ng mutya. Babanggitin mo lang yung mga Thunder at magpapakita sa iyong mutya. Kailangan pong mag orasyon ka muna ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at saka Luwalhati, at saka sumasampalataya. Nag-iisa po niyan, tapos isunod mo yung orasyon sa paghahanap ng mutya, paghunting ng mutya. Ayan po yung proseso dyan sa para gumana yung orasyon nyo. Kailangan nyo maglinis sa sarili, mga Thunder. Linisin nyo muna yung sarili nyo, yung mga kasalanan nyo. Tapos, saka kayo magbigkas ng mga orasyon. No? Sana'y naliwanagan ninyo, mga Thunder. Tapos magbakod kayo. Huwag niyong kalimutan na magbakod. Pag nagbabang, pag nag-orasyon kayo, magbakod muna kayo, mga Thunder, no? Ayan po yung tips ni Otol Thunder. Saka ito, mga Thunder, na bulalakaw, no? Yan. Bigat, mga Thunder, oh. Mabigat po siya. Ito yung tinatawag na wishing stone, no? Pwede kang magiling na sana ay shooting ka. Kaya manalo ka sa loto, no? Yan po yung wishing stone na tawagin na mutya ng bulalakaw. At meron din siyang pangproteksyon sa panganib at sa mga masamang elemento, no? At meron din siyang pangproteksyon sa mga matutulis na bagay. Yan lang po, mga Thunder. Sana'y naliwanagan kay mga Thunder, no?
Kasi pinapaliwanag ko sa inyo para maliwanagan kayo ng mga birtud niyan at ang kapangyarihan. Yan. Kapag may mahanap po kayo matander na mga mutya, kasi kadalasan matander talaga ngayon, kahit sa mga daanan may mapapansin kayong mutya kung bibigyan talaga kayo. Ngayon, kung nakita nyo sa daanan na nadaan-daanan ng tao, nalakad-lakaran na, nahakbangan na ba, Tagalog, ay papabuhay mo sa ipabuhay mo sa kakilala mong antingero, no? Para mabumalik yung aura niya at lakas, para mas lumakas yung mutya mo. Kasi kadalasan nahakbangan na yung matander, humina na yung aura niya. Kaya kailangan mo pa dasalan sa mga antingero, kaya sa sa kahit sinong antingero. May kakilala kayong mga haring bakal, ilaga, no? Pulahan, uh, pabasbasan yung matander para lumakas yung mutya nyo, no? Sana'y naintindihan nyo matander. Ang muling paalala ni Otol Thunder ay ito pong mga mutya ay gabay po lamang sa buhay, no? Gabay po lamang sa buhay yan. Doon pa rin tayo magbabasa sa taas sa ating Panginoon nasa langit. Dakilang Diyos nasa langit, ating Panginoon. Papa Jesus, Mami, Espiritu Santo. Doon pa rin tayo magdarasal. Kahit may agimat na tayo, ay doon pa rin tayo magbabase. At ang mga mutya matander, kapag may tangan po kayo ng mga mutya, ay huwag niyong ipagyayabang matander, no? Sikreto nyo lang na meron kayong ganyan. Yan lang po yung mga tips ni Otol Thunder. Sana ay naliwanagan kayo. Muli at mapagpalang umaga sa inyo. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo. Huwag kalimutan mag-like and subscribe mga Thunder para ikaw ang unang-unang makapanood ng aking bagong upload na video. Maraming salamat po. God bless to all.